Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, BULOYS TVMOTO. Pa guys, pa-subscribe, like and share ng aking YouTube channel at click ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video na gagawin ko pa sa mga susunod pang mga araw. For today's video guys ay nagluto ako ng balaw. Ayan guys, oh, yung balaw sinamahan ko ng karne. Ayan, ginataang balaw. Alam niyo guys yung ano, ginataang balaw. Yung balaw guys, yan yung dinokdok na ano, dinokdok na maliliit na hipon o malaki man. Yan. Ganito yung ulam namin dati nung kami mga bata pa. Medyo mahirap ang buhay, kaya survive kami noon sa ganitong. Ayan guys, at sasamahan natin to, yung dahon ng pariya. Ayan ang ating balaw. Ito guys, yung paborito namin nung kami mga bata pa. Pero noon, walang karneng kasama. Oh, talagang balaw lang na ginataan. Pero ngayon, medyo may kasama na siyang karne at medyo nakakaluwag-luwag na kaunti na. Kahit papano eh, may kasama na siyang baboy. Sarap to guys, lalo tayo may pariya. Lalagyan ko sana ng sili, kaso ay hindi makakakain sila mama kung may sili. Kaya kanya-kanyang lagay na lang ng sili mamaya. Ayan guys, at medyo nagmamantika na siya. Ayan, nakita niyo naman yung baboy oh. Sarap nito.
Lalagay na natin guys itong pariya kasi medyo matutuyo na. Luto na. Ayan guys, malapit na maluto yung ating balaw. Balaw na may karne kasama pariya. Napakasarap niyan guys. Ayan, at nagmantika na. Paborito ng mga Bicolano. Lalo na kung maraming sili. Ayan guys, at luto na. Thank you for watching guys. Pa-see you guys, pa-subscribe, like and share ng aking YouTube channel, BULOYS TVMOTO. Thank you guys, ingat kayo lagi at God bless.